Katabi na natin ngayon, mga kadasig, ang uh, volleyball superstar Miss Alyssa Valdez. So, ma'am, ah, unang-una maraming salamat and ah, maligayang pagdating dito sa aming probinsya ng Agusan del Norte.
Wow, thank you so much po sa mainit na pagtanggap sa akin dito sa Agusan del Norte. And I'm just very, very happy to be here po.
Mm. Ah, Miss Alyssa, anong pakiramdam na imbitahan ka ng aming Mayor Roscoe Plaza sa katatapos lang na isinagawang Grand Opening twenty twenty-four Division Athletic Meet kahapon sa bayan ng Nasipit?
Wow, I'm very grateful po and honored to be part of this uh, district meet, uh, division meet. And it's just so nice to see all these athletes talagang very passionate, determined to to be uh, someone na ma- mag- maging, maging magaling sa, sa larangan ng sports. And yun naman po yung hangarin natin, maka-inspire din ng mga kabataan. So maraming maraming salamat po to Mayor Plaza.
Mm. Ah, kagabi pa lang, Miss Alyssa, grabe na po yung paghihintay at sabik na makita kanila personal sa lahat ng mga atleta sa Agusan del Norte. Ano po ang masasabi mo sa mga atletang manlalaro ngayon twenty twenty-four Division Athletic Meet?
Ah, good luck to all the athletes. Ah, sana mag-enjoy kayo and hindi lang sa mga panalo dapat masaya, dapat mas masaya din tayo sa mga friendship na mabuo natin dito sa ah, division meet. And I hope na isa to sa mga reasons kung bakit mamahalin nyo pa yung mga sports na nilalaro nyo ngayon. And I hope na makita natin sila sa mga big tournaments in, in the future.
Mm.
And I'm really looking forward uh, to cheer them on eventually.
Okay. Ah, ngayong araw magsisimula na ang ah, laro sa mga atleta. Anong ibibigay mong tips para maging ah, manalo sa mga laban nila po?
Ah, wow. Tips para manalo, nako. Ah, I'd say lagi lang dapat handa. Dapat naghanda sila, nag-prepare sila sa kanilang mga trainings. Yun yung number one na tip siguro na sas- masasabi ko. Kasi kahit kami na nasa professional league na, talagang yun yung isa sa mga baon namin tuwing naglalaro kami. But definitely isa sa mga baon pa namin, dapat lagi nag-e-enjoy. Dapat andun yung good vibes and ah, dapat tulong-tulong kayo as a team, kung team sport man yan or kung individual sport, sana may mga inspirasyon ka din and yung mga coaches mo maging inspirasyon mo para manalo ka and mag-enjoy ka sa laro.
Okay. Ah, Miss Alyssa, how about sa ating mga supporters na galing pa sa iba't ibang lu- ah, lugar, ah, pumunta pa dito sa ah, bayan ng Nasipit para panoorin po kayo?
Ah, wow. Maraming salamat po sa lahat po ng pumunta sa iba't ibang lugar para lang po magkita-kita tayo dito sa Agusan del Norte, sa bayan ng Nasipit. Maraming salamat po. Ah, Nakakataba po ng puso at napakasarap pong balik-balikan at ang napakasarap, nakaka-inspire din po and motivated to train again and to perform well this coming P V L uh, conference ulit para po sa inyo. And sana magkita-kita pa po ulit tayo, hindi man dito sa Agusan del Norte, sa Nasipit, para, sana magkita-kita tayo sa mga games namin sa Manila din po.
Okay po, ah, lastly po, Miss Alyssa, uh, meron ka pa bang ah, dagdag na sabihin po sa ating Mayor Roscoe Plaza or meron ka pang gustong pasalamatan po? Go ahead po.
Wow. To Mayor Plaza and family, maraming maraming salamat po sa imbitasyon na makarating po dito sa Nasipit, Agusan del Norte. Really looking forward to inspiring more athletes and sana po mas madami pa rin kayong ma-inspire na mga atleta dito po sa inyong bayan. And we hope na magkita-kita po tayo lahat na sa, sa Manila para suportahan din ang mga ganitong atleta. And sa mga atleta naman po na lalaban dito sa Division Meet, good luck. And we're praying for all of you. We pray uh, na no injuries and we pray na mas ma-enjoy nyo and you make more memories with your co-athletes. And see you all soon.
Once again, mga kadasig, our volleyball superstar, the phenom, Miss Alyssa Valdez. Maraming salamat po. Ma'am, thank you so much po, ma'am.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you po.